Okay, good morning mga master, mga ka-B A C Fishing T V, no? Bali, share ko lang yung nalalaman ko sa paggamit ng ano, bait cast. So, turo lang natin kahit yung mga basic uh, na pwede nating i-adjust bago tayo mag-casting. So first, kailangan yung tensioner knob natin is balance. Yan, yung ganyan, no? Dapat yung pagbaba ng lure natin is once na lumapag siya sa baba, mag-i-stop na dito sa spool. So bali dito yan ina-adjust sa tensioner knob. Ito yan, oh, mga master, ito. Tensioner knob. So ayan, pagka yan, niluwagan ko pa yan. Ganyan yan, sir, ah. Ayan, oh. Sobrang bilis ng ano, tapos dyan nagsisimula yung yung nagbubuhol-buhol yung line natin, no? So dapat dyan mo siya pipihitin, balance mo. Dapat yung saktong pagbaba lang ng lure, dun siya i-stop yung spool. Medyo maluwag pa din. Ayan, sobrang bagal naman, no? Kasi pag sobrang bagal naman, hindi mo siya makas ng malayo. So kailangan mo talaga i-balance siya ng tama. Ayan. So dun lang, ito yung tensioner knob natin. Para ma-adjust natin ng tama yung pag-ikot ng spool. Tapos ito naman, ito yung drag. Yan. So pag niluwagan ko yan, so nahata ko na yan. Pag sinikipan ko na yan, doon na yung tight na yung spool natin. Ayan. So yan. Tapos ito, yung magnetic niya. Parang magnetic brake. Ako, lagi kong sineset sa four lang eh. Yan. So ayun mga master, no? Yung karamihan kasi ng mga marurunong na sa baitcast, gumagamit sila ng thumb brake. So bago pa lumapag yung lure, dito na nila pinipigilan. Yan, ginaganyan nila. Yung mga biyasa ba, talagang medyo may alam na talaga sa baitcast. So ayun mga master, no? Sana kahit papaano nakatulong tayo sa mga beginners natin na gustong gumamit ng bait casting. So yun lang naman, no? Alright. Tsaka huwag nyo kalimutan, once na nagpalit kayo ng lure at magkaiba ng timbang yung lure natin, mag-adjust pa rin tayo sa tensioner knob natin. Alright? Okay. So tuloy tayo, magkakas na tayo dito. Try natin, baka may madali tayong dalag. Alright. Peace.